To everyone, it's me again, CrismontejoTV na nagsasabing welcome to my channel. Enjoy for watching guys and please until the end. Today it's Sunday, kaya samahan niyo ako sa aking paglalakbay o sa free day kong ito bilang isang OFW. Ngayon ay magta-travel tayo patungo sa kung saan ay naroroon ang aking mga kaibigan. Imi-meet natin silang muli. Mamaya pa naman sila kaya pansamantala'y mag-iikot-ikot muna tayo at samahan niyo ako sa pag-iikot kong ito bago ako pumunta sa Admiralty. Yeah! Andiyan ang MRT. Waiting kay Mylene Lumio. Nasaan na siya? <laughs> Sabi kakaway, wala naman oh. Saan? Parang bumagsak naman yun dahil sa lakas ng hangin.
Ayun.
Saan? Ayun pala. Si Baliling yun eh.
Ha?
Si Baliling, hindi yun si Mylene.
Oh, ay, nagbukas na siya.
Ayun na, yun. Yun, nagbukas ang pinto. Ayun pala. O yun, nagtapon pa. <laughs> Style nagtapon ng basura. <laughs> Style ni Mylene Lumio, nagtapon ng basura. O, ayun oh. <laughs> May pakaway-kaway pa siyang nalalaman, oh. Ayan. Siya ng basura. <laughs> Ayan. Oh, di ba? Admiralty. Okay. Ganda eh. I-video natin tong kina Mylene. Bagong bukas daw ang park dito. Kay bilis. Oh. Pagkaganda naman. Kay may mga upuan siya oh. May mga kubo-kubo. Oh. Bagong bukas daw to kahapon lang, sabi ni Mylene. Pagkaganda eh oh. Kay, maganda yung upuan.
Yung aking bag iniwan ko. Oh, ay, diba ang ganda ng kanilang ano. Ganda ng kanilang mga upuan. Oh. Park, may mapaglilibangan ka. Tapos ito yung daanan ng mga wheelchair. Oh, pwede. Ito yung playground. Pwedeng tambayan. Ang ganda, diba? Ayan. Tapos dito, meron siyang exercise. May pinaka-hall din siya dun. Super init. Grabe init. Yan. Admiralty po tayo. Oh, inunahan pa natin yung ano. Oh, diba? Exercise. Oh, exercise tayo. Oh, yan. Pwede ka rin mag-exercise dito. Kompleto. Pwede ka mag-exercise. Pwede ka rin maglaro, tumambay. Ayan. Ang ganda pala dito sa ano nina My Loves. Ayan no, ang palaruan. O, diba? Ayan. May hole din siya, oh. Diba ang ganda? Super init lang. Grabe. Doon tayo dadaan sa gitna. O, diba ang ganda? Ang ganda dito, kumpleto siya. Ayun ang bahay ni na My Loves. Yan. Bumaba na siya kanina, kumain kami. Ayan. Grabe. Ang ganda. Kay bilis na. Ganda pala dito. HDB din siya. Grabe. Ah, kompleto. Ito yung White Angel, bagong tanim. Halatang bagong tanim siya. Ayan. Ayan. Ang kubo niyang pahingahan. Grabe. Ayan, diba? Ang ganda. Ay. Yung aming kasama, oh. <laughs> Grabe, ang ganda. Picturean natin to. Ay. Yeah. Super init. Sino? <laughs> Video pa more daw. Ayun siya, oh. Kumakaway. Kumakaway si My Loves. Ayun. Ay, hindi ko makita. Nawala na pala eh. Ayun. <laughs> Si My Loves, ayun, oh. <laughs> Mapunta ka pa ng LP? Pindot pa more. <laughs> Seryoso siya. <laughs> Problemado siya kung alin yung kukunin niya. <laughs>
Hindi ko siya ano, kaya
Nag-iba na naman siya ng pinipindot. Oh. Hindi siya makontento. Provider. Saan? <laughs> Pati si Lolo pinakialaman. <laughs> Kanina pa yan. Nakadalawang balik na yan dyan.
Pekos-pekos.
Mekos-mekos yung dalawa, oh.
256. Maganda yung 256.
Uy, mahuli ka dyan, ah. Yung mga bagong, bumili ng bagong iPhone, tapos
Ah, ano yung dating naka-rent dyan, oh? For rent. Parang ang hirap naman mag-box pag dito, no? Walang space masyado. Yan. Ay, banhugan. Gala-gala ang mga mangyan. Sino yan? CR ka? So, yan. Pasyal pa. Ba to? Punta kaming LBC. Hindi na. Tanong mo kung may deliver sila. Nasa LBC.
Mm.
Yan na nga po at sa kakaikot po ng mga mangyan, ayan, ginutom kaya at magkakape po muna tayo. Samahan nyo kami sa aming munting merienda Pinoy.
Yan. Okay lang.
Anong ano niyan?
Bawi ako pre sa iyo isa.
Ang luto. Gutom nga, umuusok pa yung turon, binanata na.
Ayan na nga po at natapos natin ang ating maghapon bilang isang OFW na i-share ko po sa inyo at sana naman po ay napanood ninyo upang naman malaman ninyo kung anong buhay namin mga OFW kapag aming rest day. Kaya maraming salamat po sa inyong mga suporta. God bless everyone and bye-bye for now.